Hello, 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 hello. May kasama ko ditong hindi pwedeng ano. Ano ko guys, siya na hindi ako nakakapag gawa ng content sa YouTube kasi ang lulam nyo ay laging pagod. Tapos medyo masama aking pakiramdam that time. And yung aking YouTube ay yung aking cellphone ay medyo nagluloko-loko na. So talagang malapit na siya masira. Pasensya na talaga. So ngayon, ang gagawin ko muna ay kukwento ko kasi may napanaginipan talaga akong artista sa pinaka-idol ko siya. So ito kukwento ko talaga. Natutulog kasi ako eh. Nakakatatlong panaginip na yan. Ako sana pagkatotoo talaga to. Isa sa pinaka-paborito ko talaga tong artista or vlogger talaga. Si Ivana. Ivana Alawi talaga. Ivana, ibang iba ka na nga. Nung ako'y nanaginip na, pangalan mo'y napakaganda, charot. Sobrang idol ko talaga to. Si Ivana, si Migs, si Ate Vice Ganda, ang Showtime Family. Sobrang ano sila sa akin, sobrang talagang nakapahanga ako kasi yung mga nagba-vlog ha, yung vlogger lang sa akin talaga ha. Tapos si Alex Gonzaga, si Alex yung pagka ano rin yan eh, julog-julog yan, walang pake eh. Pero si Ivana talaga, tatlong beses ko na siya napapanaginipan, true to life to. The last kagabi and nakaraan, kailan ba yun? Pangatlo na yata, pangapat. Ano, lagi ko siya napapanaginipan. Ako, Diyos ko, iba na siya. Sabi ko sa'yo, pag pumunta ka ng store ko, sige na, baka naman no. Kwento nga ano lang to ha, truth, ano to, totoong panaginip to, sana magkatotoo ka. Yung naman ang mukha ko, sobrang haggard kasi kakauwi ko lang galing sa store kanina, pero gusto ko sanang ano eh, gusto ko sanang patulog na, pero talagang iniisip ko talaga yung panaginip talaga, yung panaginip talaga eh. Yung nagkakatotoo. Kasi kapag sobrang idol mo talaga yung mga vlogger na talagang nakakatuwa. Kasi sobrang fan ako noon. Sobrang fan talaga ako ni Ivana. Si Ivana, sila Mix. Kasi sila Mix dati paborito ko ng Mamix. Si Patawad Ako ng Kaluluwa ni Mahal. Yan, sobrang ano talaga ako nila. Tapos sila Angel Locsin, yung mga ano talaga, yung mga nagba-vlog sila ni Milo asawa niya, ganun. Si Alex, saka si Mikey, ganun. Kasi ngayon may ano naman si Alex pamangkin. Si ano, yung anak ni, ano, kapatid ni Sebi, o si Sebi, anak ni ano, Tony. Sobrang ata sila Ate Vice Ganda, yung sa Showtime. Sobrang ano talaga ako dun, yung pan na pan ako ng mga yun. Sobrang ano, sobrang ang lapit-lapit ng ano ko sa kanila. Parang sabi ko nga, imposible na magkakatotoo yun balang araw. Pero sana kung mapanood mo to, Ate Ivana, sobrang fan kita, sobrang mahal na mahal ko kayo. Lahat ng mga Ivana, si Mig, si Vice Ganda, si Alex Gonzaga, sobrang ano ko talaga yan, sobrang si Angeline Ginto, isa pa rin yan. Ako si Angeline Ginto, tuwang-tuwa ako sa mga anak ni Silvio. Ako, pag naano ko yun talaga, hindi ko pa siya, I mean, sobrang idol ko sila kasi sa ano eh, boses niya. Pag kumakanta ako ng At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako ay... May unggoy yata sa tabi ko ah. Nagulat ako dun, kumakanta ako parang may unggoy sa tabi ko eh. Kaya sobrang talagang ano, sobrang tagahanga talaga ako sa lahat ng mga vlogger. Sobrang hangang-hanga ako. Kasi bawat tawang-tawa yung isa, tita, tignan mo. <laughs> May kasama kasi ako dito, nagba-vlog lang ako eh. Hindi, wala talaga akong magawa eh. Kasi gusto ko talagang i-share. Gusto ko talagang i-share si Ivana Alawi. Pag ikaw namin, gusto talaga Ivana Alawi. Sinasabi ko sa'yo, lalo na ng pimples ko, bibigyan kita ng isang siomai. Kung anong mix na siomai. Any siomai talaga. Tapos, makapili ka na magluto sa Yum Yum Eatery. Ikaw muna for one day naman, oh. Alex Gonzaga na yun naman, oh. Kahit one day lang, di ba nga, nagkikita ko pinapanood mo yung mga sales lady, nag-ano sa SM, ganun. Baka naman, oh, sa amin, subukan nyo naman na si ano, si Ivana, gusto ko talaga yung ano, paborito ko talaga yung batang yun. Sobra siyang ano, ang simple niya, sobrang napakasimpleng tao. Sobrang nakaka-appreciate ako sa lahat ng ano niya. Pinunta niya si Kuya, naiyak pa ako dun eh, yung nakalagay dun, bawal umihi. Yan. Nakita ko yun eh. So, pinanood ko yun. Sobrang natouch ako doon. Tapos hindi ko alam kung umihi talaga siya doon kasi pumasok siya doon eh. Tapos may nakabantay doon na tao na wag daw umihi. Yun. Nandun. O, sige na, ako yung natutulog na. Sana makita kita in person. Lahat ng mga nasabi ko, sana makita ko in person. Mahal na mahal ko kayo. Love you. Pakipanood naman ako sa Meriam Martinez, please.